Sa tingin ko ay tama lang na sabihin nila yon at sang-ayon ako doon, pero sana huwag silang magturo-turo sa atin.
Hindi si Barça at wala ring iba sa usaping yan.
Makinig, mga kule, dahil sa video na ito, tatalakayin natin ang kwento ng kaverna ng kadena KOPE at kadena SER laban sa Barça. At Lamine Yamal, huwag kang umalis dahil grabe ito at hindi ako mananahimik. Manatili ka hanggang dulo ng video.
Sinabi ko kay Juanma na kahapon kinausap niya si Lamine.
Hindi ka paniniwala.
Naging headline at malaking balita ito. Sa linggo ng Clásico, nagkaroon ba siya ng mga pahayag na iyon? Na sabi niya, iginiit niyang kailangan siyang hubugin, na isa siyang batang manlalaro na lahat tayo ay dapat tumulong sa kanya. Nakapag-usap na ba kayo tungkol doon? Sa tingin mo ba mali siya doon? Hindi.
Pero di niya naintindihan, pasensya raw siya.
Sa mga araw bago ang Clásico na isa silang koponan na nandaraya.
Pasensya, tinutukoy mo ba ang sinabi ni Lamine? Oh.
Pamilya, sobrang inis ako. Sobrang inis ako. At ayokong magsalita ng masama na baka makasama sa akin. Sige, mawala ng kontrol, hindi naman sulit, kaya hindi ko na siya papansinin. Ibig sabihin, bastos sila, okay? Hanggang dito na lang ako magsasalita, mga walang hiya sila. Wala silang konsensya, ni isa, gusto lang nilang manggulo, mag-udyok para si Luis de la Fuente ay patuloy na magsalita ng mga kalokohan at kung ano-ano pa. Sa huli, isa itong atake laban sa Barça. Sobrang inis ko, seryoso. Para sa akin, hindi na sulit. At totoo, nakakahiya talaga ito. Nakakahiya ito. Para malaman ng mga tao kung paano tinatrato ang Barcelona sa mga media at sa huli ang panlilinlang, ang maruming laro. Ang kakulangan sa etika, kakulangan sa profesionalismo, kakulangan sa edukasyon, kakulangan sa respeto, kakulangan sa empatiya, kakulangan sa mga pagpapahalaga. Ano ang meron sa mga tanong na ito? Sa mga panayam na ginawa ng kadena SER at COPE. Itong ginoong ito na nagpunta roon para lang doon. Talagang pumunta siya sa media para doon, para linisin ang imahe ng koponang Espanyol at para siraan ang Barcelona. Ayan, malinaw na kung sino ang gumawa base sa ginawa nila. At yun lang, inuulit ko, kailangan nating magkaroon ng konklusyon dito. Napakalinaw ng konklusyon. May isang manlalaro ng futbol na ang pangalan ay Lamine Yamal, na siya ang bituin ng Barcelona at siya rin ang bituin ng koponang pambansa ng Espanya. 18 taong gulang siya, may pugalgiya at galing sa... Dumaan siya sa hirap, si Lamine Yamal ay nakaligta ng 3 na 4 laro sa Barcelona. Totoo na ngayon ay nagsisimula na siyang maglaro at maganda ang ipinapakita niya. Pero patuloy pa rin siyang nakakaramdam ng kirot. Ang Barça ay nagmamalasakit sa kanilang manlalaro para tuluyang gumaling ang kanyang injury sa lalong madaling panahon at makabawi siya. Noong Lunes, matapos ang laban kontra Celta de Vigo noong Linggo, nagpatawag sila ng Belgian na espesyalista sa pugalgia, isa sa pinakamahusay sa mundo, na nagbigay sa kanya ng invasive na paggamot. Para saan? Para maibsan ang sakit at mabilis siyang gumaling. Natapos ng Barcelona ang paggamot at ipinaalam ito sa koponan ng Espanya.
Ayos ba? Bakit pumunta ang taong ito at bakit ginawa ang paggamot na iyon kay Lamine Yamal? Anong nangyayari? Na si Luis de la Fuente ay may listahan na niya simula pa noong Biyernes. At sobrang nainis sila na nasira ang plano niyang isama si Lamine Yamal. Nagrereklamo sila na itinago o hindi agad inabisuhan ng Barça. Dito, hindi mahalaga ang oras, kundi ang kalusugan at kung ano ang nakakasira. Peke at mapagkunwari, yan ang sinabi niya sa dalawang panayam sa COPE at SER. Kung ang kalusugan ang mahalaga bilang pambansang tagapili, dapat pareho lang sa'yo. Dahil ang mahalaga ay maging maayos si Lamine at gumaling siya. E paano kung yung gamutan na yon na ang club ang nagbabayad at may karapatan sa kontrata ng manlalaro? Na hindi ito angkop na kailangan niyang gawin ang gamutan na yon dahil hindi naman ito basta-basta lang, may injury talaga siya. Lamine Yamal, ikaw, imbes na gumawa ng ganitong circus sa media at pumunta sa lahat ng media para atakihin ang Barcelona. At sa huli, para atakihin si Lamine Yamal. Kahit gaano mo pa gustong sabihin na ayos lang ang lahat sa kanya, tumahimik ka na lang, tanggapin mo kung ano ang meron. Tingnan mo para sa manlalaro at sa kanyang koponan, Espanya, na kahit dala ko ang eskudo, ako ay Espanyol at gusto kong manalo ang Espanya sa World Cup. At isipin mo na kung si Lamine Yamal sa edad niya ngayon ay hindi gumaling ng maayos sa pinsalang ito. Hindi siya makakapagkumpetensya para sa Barcelona at hindi rin siya makakapagkumpetensya para sa koponang pambansa ng Espanya. Kaya tigilan mo na ang pagiging demagogo, tigilan mo na ang paggamit sa media na mga tunay na walang hiya. Pareho silang dalawa, pati na rin yung mga nagtanong sa'yo. Nakakahiya na rin talaga kay Miguelito. Mga buwitre sila na ang gusto lang ay magpasimula ng gulo na parang mga pyromaniac, maghasik ng kaguluhan at basura. Laban sa Football Club Barcelona, ito ang meron tayo dito. Pangpista lang, bansa na pangpista lang, laban sa Barcelona, laban kay Lamine Yamal at laban sa lahat. At inuulit ko, salamat sa Barça, may World Cup ang bansang ito. Huwag ninyong kalimutan. Huwag ninyong kalimutan ang team na ito. M. Anong sinasabi nila na inaatake raw ang makabayang damdamin o damdamin para sa seleksyon ng Espanya? Ayon kay Luis de la Fuente, ito ang club na pinakamaraming nag-aambag ng manlalaro sa seleksyon ng Espanya sa mahigit 20 taon. Ang Espanya ay kung ano ito ngayon, salamat sa Football Club Barcelona at siyempre sa mga nag-aambag din mula sa ibang mga koponan. Linawin natin iyan. Pero ang pag-atake sa Barça o ang pagsasabing walang respeto ang Barcelona sa entidad ng pambansang koponan, kasinungalingan iyon, kasinungalingan iyon. Kinailangan naming tiisin na kayo. At na iyon ang kanyang ika-21. Mahigit isang taon at kalahati nang hindi nakakapaglaro si Pedri Gonzalez. Kayo ang sumira kay Pedri, kayo ang sumira sa kanya.
Pinilit ninyo siya, dinala sa Olympics. Pinasali sa di kailangang laro. Kayo ba ang sumira kay Pedri? At si Pedri hanggang noong nakaraang season ay laging injured. Palagi, palagi. Sinira ninyo si Gavi, si Pablo Pais Gavi. Kayo ang sumira sa kanya. At marami pang ibang mga manlalaro. Kaya, sabi mo, walang darating para turuan ako, hindi ako magtuturo ng leksyon. Sinasabi ko na ikaw ay mapagkunwari, Luis de la Fuente. Ginamit mo pa ang media. Ginamit bilang panangga para subukang ibenta ang isang talumpati ng galit laban sa Barcelona, Catalunya, Barça at Catalunya. Dahil ang ipinasa mong mensahe ay parang inaakusa ang kakulangan ng emosyon sa laro sa Espanya at iba pa. Hindi totoo yan. Walang laman na pananalita na wala namang kinalaman. Luma na yang pananalitang yan. Hindi totoo yan, Luis de la Fuente. Hayaan niyong sabihin ko, hindi niyo siya natutulungan ng maayos. Ang Lamine Yamal sa mga panayam na ito at sa mga kasinungalingang sinabi niya sa press ng Espanya, pinapalakas niya ang mga pahayagan, ang mga radyo, kagabi,
Mga media.
Pinakamataas na rurok ng manonood. Kadena Sirica ng COPE ngayon na. Ito ang pinapakinggan at nirereaktan natin live. Ibig sabihin, nakakahiya ang pagmamanipula ng media para siraan ang Barcelona, para siraan si Laporta, para siraan si Hansi Flick, at para siraan sa paraang, tawagin mo na rin kung anong gusto mo kay Lamine Yamal. Kaya ito ang nararamdaman ko bilang isang kule, pero bilang isang Espanyol, dahil ako ay Espanyol at talagang nararamdaman kong ako ay Espanyol. Tama kapag naglalaro ang Espanya sa Eurocopa o World Cup. Walang duda. Taga-Espanya tayo, walang duda. Sa tingin ko, nakakadiri ang pagmamanipula at pagdamay sa mga walang kinalaman, pati pananakit sa club ko. Huwag mong kalimutan na ikaw ang nagbabayad sa kanya. Ikaw ang may karapatan sa manlalaro at ikaw ang may responsibilidad na pangalagaan ang kanyang interes. At dahil inaalagaan mo ng higit pa sa iba ang pinakamahalagang hiyas mo, isang hiyas na, kung loloobin ng Diyos, ay magdadala sa iyo ng kampeonato sa mundo kung makarating ka man sa World Cup. Luis de la Fuente. Kaya, ang hinihiling ko lang mula sa channel na ito, na wala naman kami, ayos lang, ang COPE at SER ay hindi naman ganoon kalayo sa amin, di ba? Kaya mula sa simpleng tahanan, hinihiling ko ang respeto para kina Lamine Yamal at Football Club Barcelona.
Kaunting respeto lang, kaunti lang, hindi masyadong respeto. Madaling magsalita at magtapon ng basura, pero nananatiling kalmado at walang pakialam. Hipokrito, lubos na pagkahipokrito. Wala nang iba. Sabihin na lang ng mga tao sa bahay kung ano ang opinyon nila sa mga komento. Wala na akong ibang masasabi. Tapos na!